Pare, alam mo, agree ako kay Coach, kay Charles, Idol Charles Barkley. In the first place, pare, when you signed that contract, that huge contract, pare, ang laki ng kontrata niyan. Hindi ko na, hindi na natin ano yung exact figure.
Mm. Mm.
Pare, nandun na lahat eh. It's the whole enchilada na sinasabi nila, nandun na lahat. Playing time, nandun na lahat. Yung ano mo, mga, mga, kung ano-ano mga kon-, naka, part and parcel yung playing time mo dyan na you have to play to the best of your ability all the way to the finals, semifinals.
Correct.
Ang alam kong load management, ang mag, mag, magmamanage ng playing time mo is hindi ikaw. Sa coach manggagaling yon. At prerogative ng coach yon kung hahabaan ang oras mo or iiksaan ang oras mo. Hindi pe pwedeng, kung sa umpisa pa lang ng tournament, light kagad ang ano mo, gusto mo pag ano, eh paano ka naman kaya aabot sa playoffs kung sa umpisa pa lang eh ala-alalay na kagad sa'yo? <laughs> Siguro, and it will be unfair dun sa mga past players na sagad-sagad ang mga laro. I mean, anong ilang years ka ba maglalaro sa, uh, N B A?
Mhm.
Hanggang fifty anyos? So, talagang just have to give your all. Ngayon, yung that's why sila LeBron, ayoko naman igaya sana, pero kumuha ng mga dietitian, personal strength and conditioning coach, puro personal nila, para ma-prolong yung career nila sa N B A. Tapos, <clears throat> maayos yung kinakain nila para tama yung sus-, yung sustansya na napupunta sa katawan nila. Ngayon, ang tinatanong, paano tatagal sa N B A? Eh, depende sa performance mo yan. Eh, papaano ka naman magpe-perform kung selective yung oras mo sa loob ng court? Pipili ka lang kung kailan mo gusto papasok or iiksian mo yung playing time mo.
Sa maglaro.
Papaano naman yung team mo kung, kung yung hirap na hirap na nga manalo, iisipin pa nila yung playing time mo. Yung iba nagpapatayan sa playing time, nagmamakaawa, naghahanap ng mga playing time. Ikaw naman na superstar, nasa iyo na lahat ng grasya, eh ayaw mo ng playing time dahil nga sa health issues. <clears throat> Kaya nga, masyadong, masyadong ano to, ma-, hindi parang medyo unfair ito sa mga ibang sobra-sobra ang, ang ginagawa para sa team nila hanggang sa halos hindi nga umabot ang career nila, mga twenty-year career. Talagang, uh, si Jordan, nakita mo naman sa halos yung career ni Jordan, halos hindi nagmi-miss ng, ng games, yung mga ilang, ilang, ilang games yon, yung nag-record sila. Kaya sa, sa akin lang, ito lang gusto kong masabi na unfair ito. Agree ako doon sa ano, sa ano, sa kay Charles Barkley. At, uh, most likely, kung ganito ng ganito maging sitwasyon niya, eh, maghahanap na lang ako ng katrade. <laughs> Iti-trade na lang kita dun sa willing, siguro a little lesser skill compared kay Embiid na willing maglaro hanggang sa hanggang sa pang, yung pangarap ng team na mag-final sila. Kasi pare, Hindi mo naman, alam mo naman ang uncertainty sa N B A, hindi mo naman masabi ang injury dyan. Katulad nila Larry Bird, nagka-lower back problem, laro lang ng laro. Wala ka naman ako narinig na, oh, merong load management dapat para si Larry Bird tumagal hanggang forty years, fifty years. Wala eh.
Oo.
If you're just after the wins, wala, wala lahat gagawin mo para lang mabigay mo yung para sa sa team eh. Yung, di ba nga, ulit paulit-ulit, there's no substitute to victory. So yan, mag-iisip na malalim ang management ng ano yan, ng team niya. Kung kailangan pa ba i-keep ito or, di ba?
Tama, tama, ta